Hi guys! Welcome to my vlog! And for today's video guys, nasabi ko na kanina sa ginawa kong video sa live din kanina, magluluto ako ng toge, di ba? So, eto yung toge ko guys, ito yung toge ko. At dinagdagan ko po siya ng bumili pa ako yung kinilo na siya para kahit pa paano madami yung maluto natin and makapagbigay tayo sa ating mga ka-boardmate dito. And bumili na rin ako ng beans. Ito yung beans at saka yung repolyo. Kasi nga sabi ko sa inyo, di ba, hindi ako marunong magluto. And sinearch ko muna kanina sa YouTube bago ako bumaba at bumili. Yun pala, wala palang kamatis yung toge. So, hindi natin lalagyan ng kamatis. Kasi yung pinanood kong YouTube kanina na paano magluto ng toge. Ano lang siya ang meron, beans, repolyo, sibuyas, at saka carrots, and bawang, yun lang. Tapos, oyster sauce. Bumili na rin tayo ng oyster sauce and meron naman akong ano dito, vetsin at saka magic sarap. So, ilalagay natin yun mamaya. So, etong kamatis, itatabi na lang natin ito. Ilalagay natin ito sa ref o kung sinong pwedeng gumamit, makakagamit. And bumili na rin ako ng baboy kagabi nga. Di ba nakwento ko na bumili ako ng baboy. So, ngayon, mamaya pakukuluan natin yan, yung ating baboy. And then, maghihiwa-hiwa muna tayo ng mga ingredients. Siguro later na kasi medyo maaga pa kasi nga ang plano ko is pang dinner to. And pang ano din siya, pang baon na rin bukas kaya dinamihan ko siya. So, pag ano, siguro naman hindi naman ako ganun kalakas kumain ng ganito. Gusto ko lang talaga magluto kasi nagki-crave ako. Which is, sana ang lulutuin ko is yung sitaw. Kaso lang, nung binilhan ko nga ng baboy kagabi is walang sitaw kaya hindi ako nakabili ng sitaw. So, toge yung nakita natin. So, mamaya na tayo magluluto guys. At bumili din ako ng saging kahit pa paano, panghimagas natin. After natin kumain kasi nga plan, parang hindi na ako gagala later kasi yun nga, puyat na puyat tayo and gusto ko na lang matulog ng early para kahit pa paano fresh tayo bukas pagpasok natin sa work. So, tatabi ko muna siya dito lang sa table. So, mamaya siguro after mga 7 p.m., maghihiwa-hiwa na tayo ng ating mga ingredients and bago tayo magluto later. So, mamaya ulit guys, update ko kayo ha. Tapos, hindi ko na lang ipapakita sa inyo kung paano ko hiniwa yung mga ano, syempre kasi ano din yun sa oras. So, Pag nahiwa ko na, saka ko ipapakita sa inyo na nahiwa ko na siya, natapos ko na. Oh, of course, ako lang naman ang gagawa nito kasi akin naman to and ako lang kakain nito, magbibigay lang ako, hindi naman pwedeng sila yung palutuin ko and wala naman mga tao na dito kasi nag-alis kasi nga day off nila, so gusto nila mag-chill-chill, lumabas sila, pumasyal-pasyal yung mga kaburmit ko. Pero may mga naiwan naman, kaso lang, di naman tayo pwede mag-utos ng basta-basta, no? So, mamaya ulit guys, update ko kayo pag natapos na tayo maghiwa and pag magluluto na tayo. Papakita ko rin sa inyo kung paano natin siya lutuin dahil nga na-search na natin siya sa YouTube kung paano siya lutuin. So, mamaya ulit. I love you. Bye! So, ayan guys, nandito na tayo sa kitchen kasi magluluto na nga tayo. And tapos na ako maghiwa-hiwa ng mga carrots, bawang, tsaka sibuyas. At tsaka yung aking beans. Ayan. Pati yung repolyo nahiwa ko na rin. Ayan. So, hindi ko na nga napakita sa inyo. Sabi ko sa inyo na hindi ko na mapapakita ang paghiwa-hiwa ko nito kasi nga hindi naman madali yung paghiwa-hiwa kasi mag-waste tayo ng time and napakasakit ng aking mata kanina. Naglululuha siya dahil sa sibuyas ng aking paghiwa-hiwa. And lilinisin ko muna tong ano, lilinisin natin tong itong tawag niyan, toge. Kasi nga tatlo to, madali lang malinisin yan. At least nakapaghiwa-hiwa na tayo ng ating mga ingredients. So, hindi na masyadong matatagalan yung ating pagluto nito. And ang ating baboy, ano muna natin siya, pakukuluan muna natin yung baboy natin kasi para mas malasa siya and mas maganda yung malinis talaga yung pagkaluto natin. So, anyway guys, magluluto na ako ng maaga kasi nga naisip-isip ko kasi baka pag dumating yung mga kasama ko dito is magluluto rin sila. So, para hindi kami mag-abot dito sa kitchen. So, unahan ko na sila kasi day off ko naman and kasi mas maganda magluto na wala pang tao. Ayan, nakaano na ako ng aking gagamitin. So, malinis na siya, nilinisan ko na rin. And ang ating baboy, pakukuluan lang natin siya para mawala yung mga ano niya. Kasi iba yung baboy dito guys eh. Pag frozen kasi yung mga baboy dito. So, mas maganda na pakuluan muna natin siya. So, mamaya ulit guys, papakita ko sa inyo kung paano tayo magluto ng toge. Okay? So ayan guys, magluto na tayo. Umpisa na natin ang luto natin. So ilalagay na natin ang sibuyas. Layo-layo lang tayo ng konti, matalsikan tayo. Ayan, yung sibuyas at saka sibuyas muna din after mag ano na tong mag golden color na to yung ano niya, yung sibuyas. Ano na tayo, mag bawang. Ayan.
So, pinanood ko na yung YouTube and bago ako mag-open ulit ng camera, ayan, so, naano ko na siya. Sunod-sunod na siya. Ganon. So, ayan, dinamihan ko na guys. Dinamihan ko na yung bawang, sibuyas, para kahit paano makapag-share tayo. Ayan, tingnan niyo ang daming sibuyas. Ayan, ang daming sibuyas. Tapos ito yung baboy, pinakukuluan ko na. Para kahit paano maganda yung textures ng ating pagluluto. So, ano tayo nga to? Chef tayo for today. Chef muna tayo for today and for tonight. Para kahit paano meron kayong ibang makita sa aking vlog. Yan, so bawang naman ang ating ilalagay. Kamayin ko na lang. Malinis naman yung kamay ko guys ha. Naghuhugas ako of course. Kailangan natin maghugas para kahit paano hindi nyo masabing ba't ko kinakamay. Bakit ba? Ako rin naman nakakain nito. Mamimigay lang ako. Charis! Diba? Wala nang arte-arte kasi. Hinugasan ko na rin naman to lahat guys. Bago ko siya hiwa-hiwain, hinugasan ko. And then after kong matapos maghiwa-hiwa, hinugasan ko ulit para double, ano tayo, double cleanliness tayo sa ating food. Ganon. So ayan, ang daming bawang. Ang dami ko kasing iniwang bawang guys. Dalawang bilog na bawang. Ganyan, para madami yung ano natin nga. Sabi ko na nga, para mas madami yung maluto natin and mabigyan natin yung mga ka-boardmate natin. Ayan. So after nito, pag mano-ano na siya, yung ano naman ang ilalagay natin, yung baboy naman. Okay? Baboy naman yung ilalagay natin guys. Napapakita ko sa inyo ang paglagay ng baboy. Ayan, nalagay ko na yung baboy guys. Mix-mix lang. Mix-mix lang natin.
Ipaano muna natin siya, ipa golden brown muna natin yung baboy. Ayan, after nito, dahil nga nanood muna ako bago ako magluto, oyster sauce. Oyster sauce naman ang ating ilalagay after nito within 2 minutes. Yan, within 2 minutes, ano na, oyster sauce. Ito na, naka-ready na yung ating oyster sauce. Within 2 minutes natin ilalagay, guys. Okay. So, ayan, maglalagay na tayo ng oyster sauce. Ayan. Damihan natin ang oyster sauce. Ayan. For sure, malasang malasa to, guys. Tapos, ayan, i-mix natin siya. Tapos, lagyan natin siya ng water. Lalagyan natin siya ng water. Hindi ako professional na ano guys sa cooker ha. So ayan, lagyan natin ng water. Para kahit papaano may sabaw siya na konti. Yun kasi yung nakita ko sa ano sa YouTube bago ako magluto is pinanood ko muna kung ano yung dapat kong gawin, kung ano yung unahin ko, kung ano yung susunod ko, ganun. So, mamaya ulit guys pag nalagay ko na yung beans tsaka yung carrot. So, for now, pakukuluan muna natin siya ng kahit 2 minutes muna kasi yung water tsaka yung oyster sauce, kailangan mo muna siya mag-mix na mag-mix and i-mix muna natin siya ng i-mix sa pamamagitan ng pag-mixer. Ganon! So ayan guys, habang pinakukuluan natin, magsaing muna tayo. Nakalimutan ko magsaing. Makakapagluto na tayo ng ulam pero wala pa tayong kanin. Gutom na gutom na ako kasi nga hindi ako nag-lunch. And minsan talaga, pag day off ko talaga, hindi talaga ako nagla-lunch pag nasa bahay lang ako. So, ayun, so magsaing muna tayo. Maghugas-hugas tayo ng bigas.
And ano lang to, isang takal ng ano, isang takal na pang rice cooker na ano guys. Kasi nga, hindi naman ako malakas kumain sa gabi kasi natatakot ako ng hindi makatulog ng maayos. So, ayan, isalang na muna natin yung bigas natin dito sa rice cooker para naman kahit paano sabay-sabay yung oras niya. Yung pagluto, yung tawag niya, yung maluto yung ating toge at maluto yung ating tawag niyan, yung kanin. Ano ba yan? So, ilalagay na natin yung carrots guys kasi yun na nga, sabi ay yung nakita ko, pinanood ko, carrots yung unang ilalagay bago ang beans. Ayan, ilagay na natin lahat. After nyan, hugasan natin to kasi nga nakigamit lang tayo nito tapos di pa tayo nagpaalam sa may-ari na gagamitin natin yung ano niya, yung Tupperware niya. Ayan, so yan. Pakuluan ulit natin bago natin ilagay yung beans naman. Ito na yung beans na hugasan ko na rin yung beans. Ayan, hugasan ko na rin yung beans. So, ayan, after 2 minutes again. So, ayan, habang nagpapakulo tayo, maghugas-hugas tayo ng ating mga pinaggamitan dito para kahit paano yung ano natin, habang nagluluto, malinis na yung kitchen natin kasi baka pag napunta tayo ng ibang mga kasama natin dito, sa baka sabihin pa tayong dugyot na. Isa pa naman ako sa mga naglilinis talaga, legit, legit na legit na naglilinis talaga dito. Tapos baka masabihan tayo, ay, salita ng salita na madumi yung ano, yung bahay, tapos siya rin naman pala hindi naglilinis. Ganon. So wag nating hayaang may marinig tayong ganon sa kanila. Dalawang Tupperware lang naman ginamit ko na ano, na sa kasama ko. So ayan, ibabad na natin yung, ilagay na rin natin yung beans. Kasi after ng beans, toge na. So ilagay na natin yung beans guys. Ayan. Palalambutin lang muna natin yung beans. Ayan, palagay nyo ba guys, masarap na to ah? Pahinaan ko lang ng konti. Ayan.
Ayan, so feeling ko talaga marami itong maluluto ko. Kasi tingnan nyo, ang dami ng toge, oh. Ang dami ng toge. Diba? Ang dami ng toge, guys. Tingnan nyo yung lagayan, oh. Madaming toge, so maraming makakakain ito. And sana maabutan pa ng ibang mga kaboardmate ko na meron pa at madami pa kasi pag may mga dumating, syempre, di naman pwedeng hindi tayo mamigay dahil minsan sila yung nagbibigay sa akin ng ulam pag uwi ko na kumakain na sila at may ulam sila. So, mamaya ulit guys, pag naluto na natin at nalagay na natin lahat, lalo na yung toge at saka yung pinakahuli kasing lalagay natin, etong repolyo, and magtitimplahan din natin siya ng mga like itong Ajinomoto. Baka naman Ajinomoto and ating Magic Sarap. Ayan, so mamaya ulit guys pag nalagay na natin yung toge at saka yung repolyo. Okay. So ayan guys, kumulo na siya. And ilalagay na natin yung toge. Ayan, lalagay na natin siya ng dahan-dahan kasi tawag yan, madami kasi siya. Ayan. Pakita ko sa inyo ang paglagay natin ng toge. Ayan, so di ba ang dami niya? Ilang dakot ng kamay ko yan. Tatlo. Oh, ito. Pinakalas. Oh, mahigit apat nga kasi meron pa siyang natira. So ayan. Linisin lang natin yan mamaya. So, ano natin siya. I-mix-mix natin siya. Ito yung gamitin natin. Ay! Ito yung gamitin natin para lumambot siya. Yung pagluto pala ng toge, parang pansit lang din, no? Ngayon ko lang siya na ano. Ayan. Tapos tatakpan natin to para mas ma-moist ng toge yung ano, yung init ng ano kasi medyo matigas pa siya yung toge. So pag tinakpan natin to, siguro tawag niyan, mas lalambot pa siya. And guys, alam nyo ba guys, natikman ko na siya. Maglilinis muna ako dito guys and tatakpan ko muna siya, okay? Natikman ko na siya actually. Masarap yung pagkatimpla ko. Dahil mas dinagdagan ko pa siya ng oyster sauce. Ganon. So, maglilinis muna ako. Hugasan ko muna to. As you can see naman guys, para Wala tayong marinig sa mga kasama natin pagdating nila na ang kalat-kalat ng kusina, kami-kami lang ang nandito. So, maglinis muna ako guys and ipapakita ko sa inyo ang paglagay ko ulit ng repolyo. Last part ng ating pagluto ng toge. So, mamaya ulit guys, maghugas muna ako and maglinis muna ako. And actually, nag-ano rin ako, naglaban na rin ako. Yan. Tapos na rin yung labahan ko. Ayan, tapos na rin yung labahan ko. Nandiyan yung labahan ko sa loob. So, kukunin ko siya later after ko makapaghugas ng mga plato. And then, habang nagpapakulo tayo sa ating toge. So, mamaya ulit guys ha! So, ayan guys, I'm back. I'm back. So, ayan, kumukulo na siya. Kumukulo na siya, nakikita nyo naman. So, ilalagay na natin ang ating repolyo. And tapos na rin natin mahugasan ang repolyo. Ayan, makikita nyo. May tubig-tubig pa yan, oh. So, ilalagay na natin siya para matapos na tayo. And then, habang pahihinaan ko lang siya, pakukuluan ko pa rin siya. Pero pahihinaan ko lang siya dahil nga magsasampay din tayo ng ating mga labahan doon sa balcony. So, ayun, haluin muna natin, i-mix muna natin siya para maluto yung repolyo. Ayan. Diyos ko guys, ang dami guys. Parang nakakatakam. I-mix muna natin siya ng i-mix para maganda yung ano, ma-mix talaga siya tapos malaman natin yung lasa niya. Alam niyo ba guys, bawat pagluluto ko ng ulam, pag hindi ko talaga alam yung process niya, inaano ko siya, ni-YouTube ko siya. Wow, ang sarap! Perfect! So yan, pakuluan lang natin siya guys. Pakukuluan ko lang siya, nagigigil ako sa sarap. So habang nagpapakulo tayo, ayan, pahinaan lang natin siya ng konti para kahit papaano hindi siya masunog yung ilalim niya. So, hugasan ulit natin to mga hugasan dito para yun na nga, walang ebidensya na madumi tayo dito sa kitchen. Hugasan natin to. Hugasan ko lang siya pero gagamitin ko pa siya. Ang pinakahuhugasan ko itong Tupperware kasi nga hindi to atin. Kinuha lang to natin doon sa cabinet. So, ibalik natin siya agad para hindi halata na nangialam tayo. Ganon. Para malinis ang gawa natin guys. So, ayan.
That's it. May finished product na tayo ng ating toge. So ayan guys, na ito na yung finished product natin ng toge. Ayan. Ayan na yung toge natin. Ang sarap. Pakain tayo maya-maya. And pinahinaan ko na rin yung apoy niya. So, that's it guys. Ito na lang po magtatapos ang aking vlog. Thank you so much po sa inyong pagsama sa akin. And maraming maraming salamat po sa mga manonood ng aking vlog. And please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na po mag-comment kayo. Mag-comment kayo na mag-comment guys. Kahit tulungan nyo lang po ako mag-grow and soon magtutulungan tayo para sa ating kinabukasan. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. And thank you so much guys. I love you all. Bye. See you in my next vlog. Bye! Yan, pinakukuluan ko muna ha. Sasampay muna ako dun sa labas, sa balcony. Mwah!